Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. Ayan. So, ang gagawin natin video ngayon ay yung tungkol sa national costume naman ni Alexie Brooks. Talagang namangha ako sa lahat ng mga national costumes na nakita ko since Miss Universe, uh, Miss World, or kung ano-ano pa. Ito talaga yung parang kakaiba siya. Ah, pag nakita mo yung galaw niya, yung kanyang presentation, parang she is, she is, she was with, with the suit. Parang siya, parang sa kanya, na nandun siya na hindi niya pwedeng matanggal. So, ang kanyang, uh, kasuotan ay ang tawag doon ay ang tinatawag sa kanilang, uh, term sa Hiligaynon, kasi hindi daw sila Ilonggo, Hiligaynon daw yung kanilang dialect. Ang tawag doon ay ugto-ugto. So, ano ba talaga ang ugto-ugto? So, naghanap <laughs> tayo sa Google para matutunan natin. So, ang kanyang designer pala ay talagang napaka-talented. So, kung makikita natin from going sa head down to sa kanyang, uh, mga paa at saka sa kanyang, uh, walo na mga, uh, mga arms, mga kamay, yun. Makikita natin na talagang, uh, meticulously done. Yung mga wirings, mga tahi-tahi, talagang napaka-meticulous yung pagkakagawa. So, ang kanyang designer ay walang iba kundi si Tata Blas Pinuela. So, sabi dito na, our People's Queen uh, sported a bodysuit with sparkling multicolored details arranged in a design that resembles an eight-legged critter. Hindi pala siya kamay, sorry. Legged, legged critter called Ugto-Ugto. So, an Ilonggo term for an orb weaver spider. So, hindi daw siya Ilonggo. Anong hiligay, hiligay nun or karaya. Ganon yung kanilang uh, tawag nito, uh, salita or dialect dyan. So, ano ba talaga ang ugto-ugto? So, sabi dito, ang an orb weaver spiders are members of the spider family Araneidae. They are the most common group of builders of spiral wheel-shaped webs often found in gardens, fields, and forests. So, nasa ano sila, uh, hindi sila sa loob ng bahay. Nasa mga garden lang sila. The English word orb can mean circular. Hence, the English name of the group. So, circular siya, uh, parang pabilog. So, may, may nakita ako uh, dito, ilalagay ko dyan para makita niyo kung ano yung kulay. So, marami silang kulay. Meron siyang yellow, merong brown. Pero yung sa kanya ay parang may pagka-red na may mix na yellow. So, napakaganda talaga yung execution na lahat-lahat ang ganda. Super grabe. Hindi matatawaran. So, dito kung makikita natin yung Likod niya, tapos yung paggalaw-galaw niya ng ganun, as in super ganda talaga. Tapos yung movement, at saka makikita natin yung ano, yung kanyang mukha na talagang paganyan. Tapos yung kamay, yung ulo, as in super na super talaga. Wala kang masabi, kaya hindi nakapagtataka na siya talaga ang mananalo. So dito sa picture na to, kung titingnan natin, nakapost dito yung designer. Again, ang designer, ulitin natin, ang kanyang pangalan ay si Tata Blas Pinuela. So actually, doon sa mga national costumes, ang gaganda talaga, uh, as in. Uh, para ng Miss Universe yung competition, kung makikita natin yung top three at mal-, at sa lahat-lahat, ang gaganda talaga. So parang nag-, naguluhan siguro yung mga judges o mga hurado doon. So dito sa picture na to, makikita natin yung designer na si, uh, si Tata Blas Pinuela. So tingnan nyo, oh. Uh, nasa, na, nasa side niya yung kanyang creation, yung tuhod, makikita niyo, at saka yung mga legs. At saka na napaka-perfect talaga ng uh, kanyang ginawa. And then, makikita niyo dito sa mukha, yung ginawang uh, headdress, tapos yung sa mukha na talagang abot hanggang dito sa may cheeks. Tapos makikita yung mata lang dito. As in, fit na fit talaga kay Alexie at bagay na bagay sa kanya. So, ito yung pangkalahatan, yung kalahati. Tapos yung kanyang kamay. So, dito lang pala yung kanyang kamay dinikit. At saka, grabe ang ginamit dito talaga. As in, super. Tapos dito naman, sa likod, makikita natin na ano, iba-iba yung kanyang kulay. Meron siyang green, meron din siyang pink, at saka black. Yung ganito. Pero, nung na ano na siya, pag nalalaitan, hindi na siya, hindi na siya nagiging red, kumbaga, ay, hindi siya nagiging green yung kanyang parang rainbow colors sa likod. Pag nakita natin doon sa actual, doon sa kanyang movement, ano na siya, ka-, kasi siguro dahil yun sa light, parang nakikita natin na dark red na siya at parang merong, uh, itim. Pero pag wala lang, nasa ano lang siya, nasa uh, liwanag, makikita natin na yung kanyang kulay ay iba-iba. So all in all, ano talaga siya, uh, parang red, dominante, dominant colors ay red and black at saka yung may brown brown. So ayan, talagang deserve na deserve ni Alexie Brooks na manalo siya bilang isang uh, first sa national costume. So yung isa naman, yung sa Tacloban at saka yung isang nanalo pa, ay pag-uusapan din natin kung saan at kung ano ang mga meaning. So dito, sinasabi talaga na ito ay isang uh, tawa- tawag nito ay designer orb weaver spider. So, sinasabi na ang spider members of this fa- family, they are the most common group of builders of spiral wheel shaped webs often found in garden. So, parang ang kanyang national costume ay nababagay sa kanya dahil siya ay isang uh, babae na nagbi-build siya, na binild niya yung kanyang sarili from nothing to something. Uh, kung uh, binalikan niyo yung aking video dati na pinanood, yun, uh, nasabi ko doon na uh, ano siya, half half American, African American, half Filipino. Pero hindi nakita yung kanyang tatay kasi yun na nga, yung kanyang nanay ay ganoon doon sa labas ng bansa. So, sa kanyang sarili, hindi niya, hindi niya dinamdam. Sa halip ay binild niya ang kanyang sarili. O tingnan natin ngayon. So, from being an athlete at ngayon ay kasali na siya as sumali sa, sa Miss Universe at hindi natin alam, sana ay palarin siya para maging isa siyang uh, magandang ehemplo, lalo na doon sa mga half. Kasi hindi natin mafe-feel kung wala tayo sa kanilang mga sa kanilang katayuan, kung wala tayo sa kanilang sapatos na sinusuot. Kasi hindi hindi tayo half, tayo ay uh, buong Pilipino, uh, whole Filipino blood. Sila ay half. So, meron silang tinatawag na kakaibang uh, feelings sa lahat ng bagay sa mundo. So, yun lang po. Maraming salamat at sana ay suportahan natin ang lahat ng mga kandidata <laughs> ng Pilipinas, kung sino man ang manalo, kung sino pinakamaganda, <laughs> sino pinakamagaling, sino pinakamadiskarte, sana yon ang manalo. At sino yung pinapasuportahan, pinaka sinusuportahan ng lahat ay suportahan natin. At huwag niyo rin kalimutan, suportahan ang aking channel kasi ayan, alam niyo na. Maraming salamat po at bye-bye. See you in my next video.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.